Repeat after me. Walang masama na magkaroon ng putok. Ang masama ay kung pinaamoy mo sa iba. Again, walang masama na magkaroon ng putok. Ang masama ay pinaamoy mo pa sa iba. Hoy, kung ikaw na nanonood na may putok ngayon, alam ko, biggest insecurity mo yan. Dahil as a person na pawisin, paminsan-minsan, syempre, nagpo-produce tayo ng body odor at hindi natin maiwasan yan. Kaya naman, meron ako natagpuan na solusyon para mawala yung mga baho natin sa katawan, lalo na kung ikaw ay pawisin. So, eto na nga yon, ang Tawas Niacinamide Soap na may perfume. At sobrang bango pala nito dahil ito ay sweet at may floral scent. Napakabango nito, guys, kung alam nyo lang kung magagamit nyo lang siya. At smooth pala to sa balat dahil meron siyang niacinamide na nakakatulong para hindi maging magaspang ang ating balat. At nakaka-dry din to ng pimples natin at mga iba pang chismis sa katawan. Well, kapag pawisin ka po, lalo na kung andito ka sa tropical country, asahan mo na na yung scent mo talaga paminsan-minsan ay nagpo-produce tayo ng body odor. Hindi po natin maiwasan yun. Kaya naman, katulad ng sinabi ko kanina, gumamit po tayo ng tamang sabon para hindi rin maamoy ng ibang tao. Huy, ito po yung Tawas soap. Okay, guys? Kakaiba nga itong product na to dahil may tawas siya. Isipin nyo, guys, meron pang ibang mga sabon na commercialized na